Hi po sa inyong lahat na pinagpala at pagpalain ng masagana sa buhay. Ngayong araw na ito, magluluto ako ng ginataang dilis na may kalabasa at sitaw. Tara, samahan nyo ako. Meron akong luya, bawang, sibuyas, kamatis, at syempre dilis, kalabasa at sitaw. Paminta, dry chili, at kaunting asin at chicken Knorr cubes. At panggata, 200 grams lang ang aking ginamit. Nagpainit na ako ng mantika sa kawali at ang una kong iginisa ay ang luya, tas isinunod ko ang bawang, sibuyas at kamatis. At pagkatapos noon ay isinunod ko ulit ang dilis. Tapos haluin lang ito hanggang 2 minutes. At pagkatapos ay inilagay ko na rin dito ang kalabasa at ang sitaw. At haluin lang saglit, pagkatapos ay lagyan ng kalahating tasang tubig para hindi ito matuyuan. At pag medyo malambot-lambot na ang kalabasa o sitaw or pag medyo luto na ng konti, tsaka nyo na ilagay ang gata. After 2 minutes ay ready na ang ating ginataang dilis na may kalabasa at sitaw. Thank you for watching, guys. See you next video. Bye! Ingat po kayong lahat.